Hey well guys, kinarga ko siya. Sinundo ko dahil umuulan eh. Malakas na yung ulan. eh, Say hi. Hello. Ayan so, po, malakas ang ulan eh. Ayan kaya. Ayan. Nagkakalda ko. ako. Hindi ko na siya pinaglakad kasi yung sapatos maputi. Ayan eh, o. Kaya yeah, kinarga ko na lang para may wasan din basa Raja, <laughs> tingin Raja, tingin Hello Hello <laughs> Opo Oh, siya. Siya. say Ano? You know? Lamig <laughs> ka, lamig Ano? Oo, diba? Oh, bigot, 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 Say hi, say hi Say hi Hello, hello, hello Hello, vlog Hello, vlog Sakit Sakit